Paano ka naman nasangkot sa ganyang klaseng gulo?
Di ko na alam. Ayoko na intindihin. Minsan sinabi mo sa akin, misteryoso ako. Tama ka. Ngayon, mabibigla ka sa sasabihin ko sa'yo.
Daniel,
Pakiusap ko lang. Bago ko sa'yo sabihin ang lahat. Pangako mo na hindi mo muna ako sisingilin. May pagkakataon para dyan.
ano ba talaga pinagsasabi mo?
Makinig ka. Hindi ko na makakayanang ulitin to. Ngayon pa lang, humingi na ako ng tawad sa'yo. Mahal kita. Upahan ako ng isang grupo. Alam mo ba kung anong trabaho ko sa kanila? Ang pumatay ng kanilang kaaway. Kilala mo ang unang taong pinatay ko para sa kanila.
Sino?
Ang papa mo. Ako ang pumaril sa papa mo.
Boss.
Sige, pasukin mo.
Miss Diana! Lalo kang gumaganda sa mga mata ko. Sa wakas, mapapasakin na rin ang videotape ko na iniingatan mo. Dala mo, di ba?
Dala ko.
<laughs> Mabuti.
Hoy, Pintor! Sinuswerte ka pa rin. Kasi kung hindi dahil sa tape na yon at kay Diana, bangkay na pamangkin mo.
Huwag na natin patagalin ito. Ilabas na niyo ang pamangkin ko.
Pareho pala tayong mainipin, lalaki.
Boss, lalaking pakialamero.
<laughs> Lalaking pakialamero. <laughs> Diana, labas mo na yung tape. Lalabas ko yung bata.
Eto, ngayon nasan si Pepito?
Ilabas ang bata!
Chong! Chong!
Ngayon nasa akin ang tape. Sa palagay niyo ba, makakaalis kayo ng buhay sa lugar na ito? <laughs>
Hindi kami ganun, Bilyana. Dahil yung tape na hawak nyo, walang laman, blanco.
Nasa mga pulis na ang hinahanap mong tape, Avellana.
Tara sa mga kamay! Mga pulis ito!
Kaya ikaw ngayon ang lumalabas ng...
Rehul! Alam kong teritoryo mo to! Kaya ito napili kong kaya para daanan! Baka gusto mong humarang!
Sino ba yung unggoy na yun?
Dillinger! Akala ko ba matapang ka? Bakit takbo ka na takbo? Lumaban ka na sa bayan! Kalbo, oh, ikutan mo sa kabila.
Ayos na pare. Tapos na to. Oh. Tabi na natin yan.
Uy, ako dali! Buksan mo! Sige, sara mo! Tara, sa dulo.